Hello, Beshi! For today's vlog is a work day na may konting gala. Andito pala kami, Beshi, sa Laguna Hot Spring Resort na located ito dito sa may Calamba, Laguna. Sikat itong resort na to dahil sa mga volcanic cinder na kung saan nanggaling sa Mount Makiling na nakakagamot daw ng mga part na to, Beshi, ay nanggagaling yung hot spring at yung cold spring.
Dito sa
Dahil itong part na ito, Beshi, ay located sa paanan ng Mount Makiling. Ang Mount Makiling ay isang bulkan na hindi sumasabog. O, saan ka dyan? At dito sa kabilang part ng pool, Beshi, ay merong puwerta na kung saan dumadaan yung tubig palabas sa Laguna de Bay. At dito pala, Beshi, dumadaan yung mga isda papasok mula sa Laguna de Bay na naglalangoy-langoy dito sa pool area.
Nang matanaga mayad-mayad ayad.
Ah, di ka ra ka na lang.
Ah, diri ka na lang.
Diri ka na lang.
Gat ng isda yung paa niya.
Bilin ka na lang di maupod kamo ni Datay.
Ay, ginaipit ko
Upod kamo datay, balik ko na namo kamo sa dasong tuig.
Ginaipit ko sila sa siki ko, ayaw nga mahuli.
<laughs> At habang nagtatambay kami sa part na to, Beshi, ay merong libreng fish spa dahil sa mga isda na naglilinis ng mga paa namin. Kaya kung maraming kalyo ang paa mo ay nagsisikumpulan talaga yung mga isda. At ito si Kuya, yung kanilang Coast Guard na nagbabantay dito sa mga lumalangoy.
Thank you.
Volcanic cinder yan, natural yan.
Volcanic cinder tawag?
Yan ang sinunog na ng bulkan, kaya binanakul.
Opo.
Sobrang init.
Ang kinagandahan din ng resort na to, Beshi, ay malinis yung kanilang mga facilities at kompleto sila dito. Merong CR, shower area, libre lang yan, Beshi. At itong part pala na ito ay pwede kang magpamassage dito, mag-request ka lang sa may-ari at pwede din kayo magdala ng mga pagkain at magluto dito. Shout out pala kay Kuya, ang bait niya at sinagot niya lahat ng mga question ko. At meron din sila ditong cottage room, mga souvenirs, t-shirt. Meron din silang kainan sa tabi ng exit at entrance. Ayan, pwede rin kayong kumain dito, Beshi. At ito naman yung mga room sa tabi ng pool. Ang kinagandahan din dito, Beshi, ay mas mura sila sa ibang mga resort. At ito yung mga ibang cottage nila na merong lamesa at merong lababo. At ito naman, Beshi, yung mga rules nila. Kasama kong nagpunta dito si Bebe, si Kuya Adong, si Mama, si Ti Aning at si Ti Inday. At sobrang nag-enjoy talaga kami doon, Beshi. At pagkatapos namin doon ay dumiretso na kami sa aming pakay talaga papuntang San Pablo City.
Ay pala. May tambo ko.
<laughs> At mabuti na lang at natapos din namin ang dapat naming asikasuhin dahil mga bandang 3:30 ay gumora na kami pabalik ng Antipolo. At yun lang, Beshi, salamat sa panonood. At sana nag-enjoy kayo, Beshi. Ang ganda din pala talaga ng Laguna. At see you on my next vlog. Bye!
Taba, may taba.
<laughs>